Nasa ikapitong yugto na tayo tungkol sa usaping babala na nasa huling mga araw na tayo. Isang palatandaan dito na sinasabi ng ating Panginoon ay itong pagdagsa at pagdami ng mga taong mapagsamantala. Ang pagsasamantala sa kapwa ay mabigat na kasalanan sapagkat ang karamihan na biktima rito ay yung mga taong walang kakayanan ipagtanggol ang kanilang mga sarili, yung mga bagay na mahalaga sa kanila. Dahil wala silang kakayanan at pinagsasamantalan ng iba, ay iiyak na lang ang mga ito. Pero tandaan natin na meron ding hula sa Biblia na sinabi ng Panginoon na darating din ang araw na haharapin niya tayo. Kaya ang gawin natin, lahat ng nakakakilala sa katuwiran ng Diyos, kailangan hindi tayo huminto sa paggawa ng mabuti sapagkat ang Diyos ay ililigtas niya tayo. Magandang hapon sa ating lahat.